Isang aso sa Bato, Camarines Sur, pinaghahampas ng isang lalaki hanggang sa mamatay. Narito ang report ni Jessica Calinog ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Hindi lang basta hinabol. Hinampas din ng kahoy ng lalaking ito ang nakasalubong niyang aso.
Nakasako!
Siyempre, nakasako na ta. Tinigbak na lang mo. Ta, masiguro man kami. Tago na nga ni mga
Grabe man ay.
Isay po nagtigbak?
Kami po.
Isay?
Siyempre ako. Taka so darwang.
Nang ilabas sa sako, kumpirmadong patay na nga ang aso. 3 taong gulang pa lang ang golden retriever na si Killua.
Mga alas 6 po ng umaga, nagising po ako, wala po si Killua sa tabi ko. Kasi po, tabi po kaming natutulog niyan. So, bale mga around 6 a.m. po, hinahanap po namin siya, nag-ikot-ikot po kami ng bahay. Kaso, nakalock po yung gate namin, kaya imposible pong nakalabas si Killua.
Base sa CCTV, pasado alas 5 ng madaling araw pala, naakyat ni Killua ang rooftop ng kanilang bahay bago ito tumalon mula roon. Isang dumadaang residente naman ang dinambahan ni Killua, kaya nagpatulong sa humampas sa aso.
Yung aso, tumawid doon. Nung nakita kami, yung inaano ko yung matanda, bumalik. Talagang ako naman sinakmal. Buti na lang, dito lang yung tama ko. Dito sa paa. O, tapos noon, yung pagka ano na, pumasok yun doon sa tindahan namin. Dalawa nang nakagat eh. Yung matanda, ako, pati yung asawa ko, kakagatin pa. Kaya po nagawa ko yun.
Iginiit din sa barangay ng pumalo sa aso na hindi totoong may intensyon siyang katayin ang aso. Humarap din sa barangay ang residenteng kinagat ng aso. Pero kahit nangagat, sabi ni Vina, hindi yun dahilan para brutal itong patayin.
Ining complainant talagang desidido magsampa ning kaso. Pero kung talagang nangangagat na, kaipuhan, dakupon muna to, ikulong para hanapon si may sadiri, dai paggadan. Ta talagang agupong kita kan 84, 85 an Animal Welfare Act.
Ayon sa Animal Welfare Act, bawal ang pag-abuso at pagmamaltrato sa mga domesticated animal katulad ng aso.
Ang magiging penalty niya is 6 months to 1 year ang imprisonment, and meron siya doon na parang fine or multa na 1,000 to 30,000. So yun na nga, tiningnan ko na lang yung provision na yun. At yun ang pinag-aaralan namin ngayon, yung provision na yun sa Animal Welfare Act.
Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Jessica Calinog, nagbabalita para sa GMA Integrated News.